Hello mga kabarangay, nandito tayo ngayon sa napakaaliwalas, napakalaki at organisadong uh, Valerio's Tropical Bakeshop, Milpitas branch nila. At ah, etong episode na to, alam mo, feel na feel ko dahil kasama ko si...
Si Phil.
Oh, di ba? Di ba? So tama ako. Uh, feel ano?
Feliciano.
Feel, anong binibili mo ngayon?
Feliciano Posada. Pandesal, ano pa?
Uy! Dahil ito ay ah, ano to, eh, House of Best Pandesal dyan kilala ang ating ah, Valerio's Tropical Bakeshop.
For breakfast. Yeah.
Matagal mo na ba itong tinatangkilik?
No, I've been I've been coming here for for quite a while since the store opened.
Really?
Yeah.
Solid na Valerios supporter ka talaga.
Oo naman, oo.
And I I bet pati rin Philippines. Ay, Philippines.
Ano?
<laughs> na, ano na ako, pati TFC, I mean.
Oo, may TFC ako.
'Di ba?
Tagal na, yeah.
30 years na po, kaya I know, kaya naman karapat dapat to ibida nung pagkakita niya.
Kaya nga kilala kita eh.
Ah, sabi niya, muntik niya pa masabi po Jericho.
Yeah.
Pero sa Kapiolo, sabi ko hindi, Gelo lang, Gelo lang.
Yeah. Oh no, I rec I recognize you.
yeah, salamat Pila sa suporta.
Yeah. You're just standing in the corner. Yeah. Uh-huh.
Wala kang tulak kabigin sa mga staff ng Valerios kasi isang napakalaking pamilya sila.
Yeah.
Yung mga owners mismo, hands-on. Tapos yung mga ah, staff, naku po, napakababait. At ah, kaya naman nawiwili talaga ako dito. At alam ko nabibigatan
Yeah. Ano, ang bigat. Ang bigat ng binili ko.
Pero Phil kasi, excited ako. Ikaw ang bida natin dito.
Oh, okay.
Ah, ano bang plans mo for the holiday season?
Um, plano ko, actually gusto ko sana umuwi pero pakamahal ng ticket.
Oh.
So, I'm taking a two-week vacation. Staycation lang. Mga house improvements, ganyan, mag-ayos sa bahay.
Staycation. Oy, and then, ah, uso na ngayon yung ating yung mga Christmas parties, mga potluck, you know, pupunta tayo, 'di ba?
Mga Yeah. Oh, marami yan. Daming invitations.
Nais ko pong sabihin sa inyo dito sa Kapgel's Tell Me Something Good na ang lahat po ng produkto dito ng Valerio na nakikita ninyo, ayan, sa loob. Yan po ay pwede ninyong ah, bitbitin sa lahat ng mga potluck po ninyo.
Oh, yeah.
Pwede ninyong dala-dala yan, yan ang inyong contribution.
Yeah, yeah. Ang dami mga kwan.
Oo. So, so uh, eto, nais kong tawagin si ah, Sheena.
Bilihin dito.
Where's Sheena? Alam mo naman, ah, ang Barangayan with Gelo, laging good vibes ang hatid at papremyo at lalong-lalo na ngayon na season of giving.
Yeah.
Eh, kasama ko at uh, ka-team up ko ang Valerios, a proud tradition of baking excellence nga ang ah, ating pinagmamalaki sa ating lahat, ano? Sa ating mga Pilipino. Eto si Sheena!
Hello po.
Kamusta ka, Sheena?
Okey lang po.
Sheena ano?
Navarro po.
Ayun. <laughs> Tawag dito, si Sheena ay ah, matagal na dito sa Valerios din?
Yes po, 11 years na po.
Tignan nyo, nagtatagal lahat ng mga staff kasi ganun kaganda ang pamamalakad ng Valerios.
Yeah.
Kaya sana suportahan nyo po ang Valerios family.
Yes po.
At ah, ang regalo natin kay Phil, dito ka lang, bigyan mo na. Yeah, yeah, yeah.
Oh my God!
Meron po tayong pa regular pandesal.
Isa, isa, pa, yan. Yon!
Oh, naku, ang dami ko na pandesal.
Ah, ano yan? Ah, whe- Wheat naman yan.
Home
Yeah, oo.
Ah, bakit ka nagwi-wheat?
Siyempre, look at me.
Pero, hindi ba ano yan, bago mo kainin, naghihintay ka muna?
Kailangan healthy ang bread.
Hindi.
Hmm?
Hin- Pagka kinakain mo ba yan, dapat maghihintay ka muna? Hindi. Pag, o pag agat mo, maghihintay ka pa na matagal.
Oh, yeah.
Kasi, kasi dahil,
Oh,
Wait!
wait, wait, wait,
oh yeah. Oh my God. I didn't get I didn't get that.
wait a minute.
Yeah.
So, pero eh, may, may whole wheat tapos para sa iya.
But this is oh my God.
Ano ba naman regalo natin?
Meron din tayo ditong pande ube.
Pande ube! Nako, yan!
Naku, bibigay ko sa mga pinsan ko.
Yan, et.
And then, hopia monggo.
Hopya para sa iya.
Oh, wow.
Yan, yan ang regalo namin sa iyo.
Oh my God, thank you.
Ah, and, and tawagin ko rin yung si ah, kapatid na Abby natin dito kasi eto naman nais kong i-promote. Diyan ka lang, sandali sila. Asan yung ano natin? Pakita naman natin yung ating ano. So sa lahat ng mga kabarangay namin, eto naman ah, quick promo natin kasi na, na, nais nating paalam sa kanila na meron tayo ng
Kakanin sampler for holidays.
ano yung nasa loob ng kakanin sampler natin?
May kutsinta, puto sampler, puto bumbong, pichi-pichi, puto flan, and cassava.
Yan, kaya pagka ho, ano, magdadala kayo ng inyong contribution sa mga family parties ninyo ngayong holiday season, that's perfect.
Salamat ha.
So Sheena, imbitahan mo naman sila dito sa ano sa ating Milpitas branch.
Hello po, biniimbitahan namin po kayo na pumunta dito sa VALERIO's TROPICAL BAKESHOP, Milpitas Branch, located at 1535 Landes Avenue. Every day po kami open, 6 a.m. to 7 p.m. po.
So December, of course, I want to greet everybody a happy Merry Christmas and a happy New Year. And keep on watching.
Yay! Alright, so bye-bye you hanggang sa muli.
Bye-bye you!
Bye-bye you! Happy holidays!
Ayun! Happy holidays!